So ito nga mga kabatang helmet, nagbabagang balita videographer. Ang daming ganap ni V P Leni or ni Mayor V P Leni Robredo ngayong araw na to. Ang daming mga meeting, ang daming mga meet-up. At saka videographer, yung mga minute niyang tao, eh, pangmalakasan, mga ambassador. Grabe, mga ambassadors yan, videographer. At syempre, punta rin siya ng Q C with Mayor Joy Belmonte.
Oo.
And nagkaroon din ng meeting, videographer, with D H S U P.
Oo.
O, diba? Talagang grabe ha, mga batang helmet.
Wow! Oo.
Talagang nagtatrabaho si V P Leni or si Mayor V P Leni.
Hindi siya namamasyal. Nakikimiting doon sa mga nagtatago sa bandaron.
Kamusta na ba yung mga pumapasyal? Eh, may napanood pa ako mga batang helmet. May corona!
Ha?
Oo.
Gandang-ganda! G G S S!
Bak Bakit may pa-corona?
Malay! Gusto niya yata yun.
Kakaloka. Comment nyo nga dyan kung kilala nyo kung sino may corona na dahon-dahon. Pero ito nga mga kabatang helmet, nakakaloka talaga ang mga ganap, no, videographer?
Mm-mm.
Ang dami, ang daming lumalaganap about nga sa impeachment. Hindi pa rin matapos-tapos ang impeachment issue.
Oo. Ayaw ata eh.
Kailan ba?
Ayaw niya kasi magpapaayos pa ng kilay.
Ba?
May appointment pa doon sa magkikilay.
Kala ko kasi mag-ice cream.
Mag-ice cream?
Oo.
Kasi kailangan mo nang mag-ice cream habang kinikilayan.
Ganun ba? Eh, mga bata helmet, comment nyo na rin kung sino yan.
Oo.
At kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ng video kapar. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nga helmet din ang booking keep setting wherever they. God bless everyone. Bye!
Kaya mahirap talaga yung mapalabok magsalita.
Eh,
Nagkikilay muna.
mahilig kasi sa cheese curls.
Oh.